Sa isang marangyang ballroom, nagtatampisaw sa musika, isang matikas na dayuhan at isang simpleng Filipina ang sumasayaw, tila walang pakialam sa mundo. Pero ang bawat ngiti, bawat halakhak, ay bahagi ng isang kasunduan. Si Maria, kinuha lang para maging pekeng nobya. Ang buong sitwasyon, isang malaking pagkukunwari. Ngunit ang totoo niyang kabutihan, ang kanyang di matatawarang gayuma, unti-unting lumalabas at nakukuha niya ang puso ng lahat, pati na rin ang puso ng lalaking kumuha sa kanya. Paano nangyari ito? Bakit naging ganito ang takbo ng tadhana? Si Maria, 29 na taong gulang, ay lumaki sa payapa at abalang bayan ng San Jose, Laguna. Dito, ang araw ay hindi nagsisimula nang hindi mo nalalanghap ang matamis na amoy ng bagong lutong pandesal. Siya ang may-ari ng isang maliit ngunit sikat na panaderya, Pandesal ni Maria, na ipinagpatuloy niya matapos pumanaw ang kanyang mga magulang. Ang kanyang mga kamay, bagamat sanay sa pagmamasa ng harina at paghulma ng tinapay mula pa umaga, ay hindi nawawalan ng lambing. Bawat piraso ng pandesal na lumalabas sa kanyang pugon ay may bakas ng kanyang sipag at pagmamahal. Hindi lang tinapay ang inihahain ni Maria. Siya ang ilaw ng tahanan para sa kanyang bunsong kapatid na si Ana, isang 14 na taong gulang na estudyante, at sa kanilang mahal na Lola Ising na may mahinang puso. Ang kanilang maliit na bahay, na gawa sa kahoy at kawayan, ay puno ng simpleng kaligayahan, ang tawanan ni Ana habang nagre-review, ang malumanay na boses ni Lola Ising sa kanyang mga kwento, at ang mainit na tanggap ni Maria sa bawat bisita. Kilala si Maria sa buong San Jose sa kanyang pagiging matulungin. Hindi niya kailanman matitiis na makitang nagugutom ang sinuman, kaya madalas niyang bigyan ng libreng tinapay ang mga bata o ang matatandang pulubi sa labas ng simbahan. Ang kanyang ngiti ay parang sikat ng araw sa umaga, na nagbibigay init sa puso ng mga nakakasalamuha niya. Sa kabila ng kanyang araw-araw na pagpapagod, mayroon pa ring malaking pasanin si Maria. Ang regular na pagpapacheck up at gamot ni Lola Ising ay malaking gastos, at ang pagpapaaral kay Ana sa isang magandang kolehiyo ay isang matinding pangarap na tila malayo pa. Gabi-gabi, kapag tahimik na ang bayan at tulog na ang lahat sa bahay, nakatitig siya sa kisame, nagdarasal para sa isang pagkakataon, isang himala na makapagbibigay sa kanila ng ginhawa. Alam niya na ang kanyang kasipagan ay sapat lamang para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, ngunit kailangan niya ng higit pa para matupad ang kanyang mga pangarap para sa kanyang pamilya. Hindi niya inakala na ang sagot sa kanyang mga dasal ay darating sa pinakakakaiba at di inaasahang paraan. Isang abalang hapon sa panaderya, habang mainit ang pugon at kumakalat ang amoy ng bagong lutong tinapay, tumunog ang lumang cellphone ni Maria. Ito ay si Mang Tonyo, isang matagal ng kaibigan ng pamilya na matagal nang lumipat sa Maynila.
Ngayon, siya ay personal na tagapamahala sa isang napakayamang dayuhang negosyante. "Maria, kumusta na ang pamilya?" ang bati ni Mang Tonyo, ang boses niya ay may bahid ng pagmamadali at pag-aalala. "May malaking pabor sana ako." Ikinuwento ni Mang Tonyo ang sitwasyon ng kanyang amo, si Amy Alexander Alex Vance. Si Alex ay isang matikas at impluwensyal na Amerikanong negosyante, kilala sa kanyang katalinuhan sa negosyo, ngunit mayroon siyang personal na hamon. Darating ang kanyang lola mula sa Amerika, si Lola Elena, na may matinding karamdaman sa puso. Ang matanda ay nag-iisa na lang sa buhay at matindi ang pagnanais na makita si Alex na settled na at may sariling pamilya bago siya tuluyang mawala. Para magkaroon ng kapayapaan ng loob si Lola Elena, kailangan ni Alex ng isang kinobya, pansamantala lang, hanggang sa umalis ang matanda. Naghahanap si Alex ng isang Filipina, naniniwala na ang mga Pilipina ay may matibay na pagpapahalaga sa pamilya at may natural na lambing. At si Mang Tonyo, na alam ang kabutihan at pagiging mapagmahal ni Maria sa kanyang pamilya, ay agad na naisip ito. "Pekeng nobya po, Mang Tonyo?" tanong ni Maria, halos mabulunan sa gulat. Ang ideya ay napakalayo sa kanyang simpleng buhay sa San Jose. "Paano naman po iyan? Hindi ko po yata kaya." Paliwanag ni Mang Tonyo ang malaking halaga na ibibigay kay Maria bilang bayad, sapat na para sa lahat ng bayarin sa ospital ni Lola Ising at sapat para sa matrikula ni Ana hanggang sa kolehiyo. Bigla, ang gulat ni Maria ay napalitan ng isang pag-asa. Ang pera ay makatutulong ng malaki sa kanyang pamilya. Pagkatapos ng mahabang gabi ng pag-iisip at pakikipag-usap kay Lola Ising, na buong suporta sa kanya, nagpasya si Maria. Babalikwas siya sa kanyang kinasanayang buhay at susubukan ang di pangkaraniwang pagkakataong ito. Ito ay hindi lamang para sa pera, ito ay isang pagkakataon para mabigyan niya ng mas magandang kinabukasan ang kanyang mahal na pamilya. Handa siyang magkunwari basta para sa kanila. Nang dumating si Maria sa Maynila, agad niyang naramdaman ang kaibahan ng kanyang simpleng probinsya sa magarbong lungsod. Ang malaking mansyon ni Alex Vance ay tila isang palasyo, may mataas na pader, nakakapangilabot na gate, at hardin na tila dinisenyo lamang para sa mga pabalat ng magasin. Naramdaman ni Maria ang kaba, ang mundong ito ay ibang-iba sa kanyang kinasanayan. Si Alex, matangkad, matikas, at may seryosong mukha, ay malayo sa kanyang inaasahan. Ang kanyang mga mata ay tila laging nag-iisip at ang bawat salita niya ay tila may kalkulasyon. "Miss Cruz, narito ang mga patakaran," bungad ni Alex, walang emosyon, habang iniaabot ang isang makapal na folder. "Kailangan nating maging kapani-paniwala. Limitahan ang personal na kwento, maging formal, at huwag gumawa ng anuman na makakapukaw ng hinala." Maria listened, feeling a knot tighten in her stomach. Ang kanyang pagiging simple at natural ay tila hindi nabibilang sa mundong ito ng mga protokol.
Ang unang pagpapakilala ni Maria kay Lola Elena ay naganap sa isang formal na hapunan sa grand dining room. Si Lola Elena, isang matanda na may matatalim na mata at halatang mayaman, ay pinagmasdan si Maria mula ulo hanggang paa, na para bang sinusuri ang bawat detalye ng kanyang katauhan. "So, you're Alexander's fiancée," sabi niya, may pagdududa sa kanyang boses. Ngunit si Maria, sa kabila ng kanyang kaba at ng matinding presensya ni Alex sa kanyang tabi, ay nanatili sa kanyang natural na pagiging Pilipina. Hindi siya nagkunwari. Sa halip na magbigay ng formal na sagot na nasa guidelines ni Alex, kinuha niya mula sa kanyang maliit na bag ang isang panyo. Hindi ito ordinaryong panyo, kundi isang panyo na may bordang simpleng bulaklak, regalo mula sa kanyang lola na ginawa ni Lola Ising. "Magandang gabi po, Lola Elena," sabi ni Maria, ang kanyang boses ay malumanay at puno ng paggalang, na tila kausap niya ang sariling lola. "Alam ko po na bago lang tayo nagkakilala, pero sana po ay tanggapin ninyo ito. Gawa po ito ng lola ko para sa akin, at naisip ko po na baka makakapagbigay gaan ito ng pakiramdam ninyo." Nagulat si Lola Elena. Ang kanyang matalim na tingin ay lumambot at isang bahagyang ngiti ang sumilay sa kanyang labi. Kinuha niya ang panyo, hinaplos ang tela, at isang butil ng luha ang dahan-dahang gumuhit sa kanyang pisngi. "Ang ganda," bulong niya. "Salamat, Ija." Ang simpleng, taos-pusong gawa ni Maria ay sumira sa formalidad ng gabi at nagbukas ng isang maliit na butas sa matigas na balat ni Lola Elena. Naramdaman ni Alex ang isang kakaibang kirot sa kanyang dibdib, isang bagay na hindi niya inaasahan mula sa isang simpleng panyo. Nagkaroon ng bahagyang pag-asa sa kanyang puso na maaaring ang pekeng nobya na ito ay may dalang tunay na kabutihan. Mula noon, hindi na sinunod ni Maria ang lahat ng mahigpit na patakaran ni Alex. Sa halip, sinunod niya ang kanyang puso at ang kanyang natural na kabutihan ay unti-unting lumabas. Araw-araw, sinisikap niyang makasama si Lola Elena. Ikinuwento niya ang mga simpleng buhay sa probinsya, ang ingay ng palengke sa umaga, ang pagluluto ng kakanin sa pugon, ang pagtawa ng mga kapitbahay habang nag-iinuman ng kape. Sa bawat kwento, nakikita niya ang pagliwanag sa mga mata ni Lola Elena, tila bumabalik ang matanda sa isang masayang nakaraan. Isang hapon, ipinagluto ni Maria si Lola Elena ng sinigang na hipon. Ito ay paborito ng matanda na kanyang nalaman mula sa isang kasambahay. Ang amoy ng sariwang sampalok at hipon ay pumuno sa kusina na bihirang mangyari sa loob ng formal na mansyon. "Ito po, Lola Elena, ang sinigang na paborito ko noong bata pa ako," sabi ni Maria habang inilalagay ang mainit na mangkok sa harapan ng matanda. Sa bawat subo ni Lola Elena, tila bumabalik siya sa kanyang kabataan, sa isang masayang alaala. "Matagal na mula nang tikman ko ang ganito," sabi niya, may lungkot sa kanyang boses, ngunit may bahid ng kasiyahan. "Salamat, anak." Hindi lang si Lola Elena ang nabigyan ng pansin ni Maria.
Ang mga kasambahay, na sa umpisa ay may pagtataka sa kanya bilang kinobya ni Alex, ay unti-unting nakita ang kanyang kababaang loob at pagiging totoo. Tinuruan niya ang kusinera ng bagong paraan ng pagluluto ng pandesal na ikinatuwa naman ng lahat. Binigyan din niya ang hardinero ng tips sa pag-aalaga ng mga halaman sa hardin na natutunan niya sa kanilang probinsya. Ang bawat isa ay kanyang nilapitan na may respeto, na para bang matagal na silang magkakakilala. Ang dating tahimik at formal na mansyon ay unti-unting napuno ng halakhakan, maiingay na usapan, at mainit na pakiramdam ng pamilya. Si Alex sa simula ay nagtataka. Inaasahan niyang magiging isang palamuti lamang si Maria, ngunit nakita niya ang malaking pagbabago sa kanyang paligid. Ang kanyang lola, na dati malungkot at tahimik, ay nakangiti na at masigla. Ang mga kasambahay ay mas masaya sa kanilang trabaho, at ang bahay ay nagkaroon ng sarili nitong buhay. Nakita ni Alex kung paano lumalapit si Maria sa bawat tao, hindi dahil sa kanyang papel o sa kanyang kagandahan, kundi dahil sa kanyang pagiging totoo at natural na kabutihan. Madalas niya itong mahuhuling nakangiti habang pinagmamasdan si Maria na nakikipag-usap sa kanyang lola o habang tumatawa kasama ang mga kasambahay. Hindi niya akalain na ang pagkuha ng pekeng nobya ay magdudulot ng ganitong kabaguhan sa kanyang buhay. Ang kanyang sariling mga pader ay tila unti-unting nabubuwag at isang kakaibang init ang bumalot sa kanyang puso sa bawat ngiti ni Maria. Ang pakiramdam na iyon ay bago at tila nakakalito sa kanya. Isang gabi, biglang sumama ang pakiramdam ni Lola Elena. Nahirapan siyang huminga at agad na tinawag si Alex. Si Maria, na nakarinig ng kaguluhan, ay agad na lumapit. Habang hinihintay ang doktor, pinayapa ni Maria si Lola Elena. Ikinuwento niya ang mga paboritong kwento ng kanyang sariling lola at dahan-dahang pinagpahid ng mainit na tawel ang noo ng matanda. "Lola, huminga lang po kayo ng malalim," sabi ni Maria, ang kanyang boses ay kalmado at may pagmamalasakit. "Dito lang po ako. Hindi po kayo iiwan." Ang presensya ni Maria ay tila isang gamot, unti-unting huminahon si Lola Elena. Kinabukasan, habang magkasama silang nag-aalaga kay Lola Elena sa kwarto ng matanda, nagbukas ang lola kay Maria. "Alam mo, Maria," sabi ni Lola Elena, ang boses ay mahina, ngunit may kalinawan. "Si Alex, tila matigas sa labas, at hindi masyadong nagpapakita ng emosyon. Pero sa loob, siya ay malungkot. Nawala ang kanyang mga magulang noong bata pa siya sa isang aksidente, at mula noon, itinago niya ang kanyang sarili sa likod ng trabaho. Ang tanging pangarap ko bago ako tuluyang mawala ay makita siyang masaya, na mayroong taong magbibigay sa kanya ng tunay na pagmamahal, isang pamilya."
Akala ko, magiging mahirap para sa kanya na mahanap ang pagmamahal na iyon hanggang sa dumating ka." Ang mga salitang ito ay tumagos sa puso ni Maria, na nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa katahimikan at seryosong mukha ni Alex. Samantala, isang hapon, naglalakad si Alex sa hallway malapit sa silid ni Maria nang marinig niya ang boses nito na kausap ang kanyang lola sa telepono. "Lola, huwag po kayong mag-alala, gagawin ko po ang lahat para sa gamot ninyo," sabi ni Maria, ang kanyang boses ay may bahid ng lungkot. "Kahit anong hirap, basta kayo po at si Ana ay maging maayos. Gusto ko po talagang makatapos si Ana ng pag-aaral." Narinig din niya ang pagbanggit ni Maria ng tea kasi ang pamasahe ko pabalik ay tea. Huminto si Alex. Napagtanto niya na si Maria ay hindi lamang nagpapanggap. Si Maria ay isinasakripisyo ang kanyang sarili para sa kanyang pamilya, para sa isang layunin na mas malaki kaysa sa kanyang sarili. Ang kanyang malalim na pagmamahal at dedikasyon sa kanyang pamilya ay sumasalamin sa kung ano ang hinahanap ni Lola Elena para sa kanya, ngunit higit pa sa kanyang sariling naramdaman. Ang guilt na kanyang nararamdaman sa paggamit kay Maria ay lumalim at isang bagong uri ng paghanga ang bumalot sa kanya. Hindi ito nakabatay sa ganda o formalidad, kundi sa tunay na kabutihan ng puso ni Maria. Sa mga sandaling iyon, napagtanto niya na ang pakiramdam niya para kay Maria ay higit pa sa isang kasunduan. Dumating ang araw ng Grand Family Ball, ang pagtitipon kung saan opisyal na ipakikilala si Alex at Maria bilang magkasintahan sa buong pamilya at mga kaibigan. Suot ni Maria ang isang eleganteng gown na pinili ni Alex at sa kabila ng kaba, nakikita pa rin ang kanyang natural na kagandahan. Si Alex ay nandoon sa kanyang tabi, mas kalmado kaysa sa karaniwan, ngunit may kakaibang kinang sa kanyang mga mata. Sa gitna ng gabi, umakyat sa entablado si Lola Elena, na ang kalusugan ay bumuti ng malaki at ang mukha ay nagliliwanag. "Magandang gabi sa inyong lahat," simula ni Lola Elena, ang kanyang boses ay malinaw at may otoridad, ngunit mailambing. "Maraming salamat sa inyong pagdalo sa gabi na ito. Ngayon, nais kong ipaalam sa inyo ang aking labis na kasiyahan. Ang aking apo, si Alex, ay mayroong nakita. Ngunit hindi lang basta nakita, kundi nadama ang tunay na pagmamahal at kabutihan." Lumapit si Lola Elena kay Maria at hinawakan ang kamay nito, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. "Si Maria ay dumating sa aming buhay bilang isang regalo. Ang kanyang kabutihang loob, ang kanyang pakikipagkapwa-tao, ang kanyang puso na puno ng pagmamahal para sa kanyang pamilya, ito ang nagbigay buhay sa aming tahanan muli. Nagdala siya ng tawa, ng init, at ng tunay na pagmamahal sa aking apo. Nagpakita siya ng tunay na halaga ng buhay ng pamilya. Salamat, Maria."
Salamat sa pagpapaalala sa amin ng tunay na kahulugan ng pamilya at koneksyon." Isang butil ng luha ang gumuhit sa pisngi ni Maria, hindi dahil sa lungkot kundi sa labis na pasasalamat at kasiyahan. Ngunit nang tignan niya si Alex, nakita niya ang isang ngiti sa labi nito, isang tunay at malalim na ngiti na hindi niya pa nakita dati. Hinawakan ni Alex ang kamay ni Maria, ang kanyang paghawak ay matatag at puno ng pagmamahal. "Lola Elena, at sa lahat ng naririto," sabi ni Alex, ang kanyang boses ay may halong emosyon na hindi karaniwan sa kanya, na para bang nagpapakita ng kanyang kahinaan, ngunit ito ay isang lakas. "Si Maria, siya ang nagpakita sa akin ng kung ano ang tunay na halaga ng buhay. Hindi lang siya maganda sa panlabas, kundi ang puso niya ay higit pa. Dahil sa kanya, natuto akong ngumiti, natuto akong magmahal muli. At sa gabi na ito, nais kong ipaalam na higit pa siya sa isang kasunduan. Siya ang pag-asa ko. Siya ang aking tadhana." At sa harap ng lahat, kinuha ni Alex ang kamay ni Maria at dahan-dahang iginiya siya sa gitna ng dance floor. Sa ilalim ng kumikinang na ilaw, nagsayaw sila. Ang dating formal na galaw ay napalitan ng banayad na pagdampi, ang dating pagkukunwari ay napalitan ng tunay na pagmamahal. Si Alex, ang lalaking kumuha kay Maria para maging pekeng nobya, ay nahuhumaling na sa tunay na Maria. Ang bawat hakbang, bawat tingin ay nagsasabing, "Ikaw ang aking hinahanap." Ang kanilang mga mata ay nagtagpo, at sa mga sandaling iyon, alam ni Maria na ang kanilang kwento ay nagsisimula pa lang. Mula sa gabing iyon, ang e-peking engagement ay dahan-dahang nagbago. Hindi na sila nagkukunwari, ang bawat kilos, bawat salita ay naging totoo. Si Alex, sa inspirasyon ni Maria, ay nagsimulang magbukas. Ikinuwento niya ang kanyang mga nakaraan, ang sakit ng pagkawala ng kanyang mga magulang, at ang kanyang labis na pagmamahal kay Lola Elena. Naging masayahin siya, at nakikita na ang kanyang puso ay unti-unting gumagaling mula sa mga lumang sugat. Ang dating matigas na negosyante ay naging isang mas malambing at mas mapagmahal na tao. Hindi rin nakalimutan ni Alex si Maria at ang kanyang pamilya. Hindi niya ito ginawa para sa kasunduan, kundi dahil sa tunay na pagmamalasakit at pagmamahal. Tinulungan niya si Maria na makapagpatayo ng mas malaking panaderya sa kanilang bayan na ngayon ay tinatawag na Ipandesal ng San Jose. Naglaan din siya ng pondo para sa pagpapagamot ni Lola Ising at masayang tinustusan ang pag-aaral ni Ana sa Maynila. Ngayon, isang taon matapos ang kanilang unang pagkikita, si Maria at Alex ay madalas na bumisita sa Laguna. Si Maria, hindi na lang isang simpleng panadero, kundi ang nagpapatakbo ng Pandesal ng San Jose at isang Tea Community Baking Center, isang sentro kung saan tinuturuan niya ang mga kababaihan sa bayan na maghurno para magkaroon ng sariling kabuhayan at pag-asa. Ang kanilang pag-ibig ay hindi nagsimula sa isang fairy tale, kundi sa isang kakaibang kasunduan.
Ngunit ito ang nagpapatunay na ang tunay na gayuma ay hindi matatagpuan sa yaman o katayuan, kundi sa kabutihan ng puso, sa pagiging totoo, at sa pagmamahal sa kapwa. Ang kwento ni Maria at Alex ay patunay na sa bawat kilos ng kabutihan, mayroong isang hindi inaasahang pagbabago, at ang pagmamahal, kapag totoo, ay hindi kailanman magpapatalo. Sa huli, ang paghahanap ng kaligayahan para sa iba ang naging susi sa paghahanap ng sariling kaligayahan at ng isang pag-ibig na tunay at walang hanggan.